Mga Bulakenyos, nasubukan mo na bang kumain ng mushroom o kabute? Alam nyo ba na ang kabute ay isa sa mga healthy foods na maraming benepisyo sa ating katawan? Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mushroom ay mayaman sa bitamina, mineral, at antioxidant na nagpapalakas sa ating kalusugan. Isa rin itong source ng vitamin D na mahalaga sa ating buto at immune system. Ayon sa mga eksperto, nakatutulong din ito upang makontrol ang timbang. Nakakapagbababa ng blood sugar levels. Ha? Nakapagpapalakas ng resistensya at marami pang iba. Kaya naman, halina't samahan niyo ko at ating tikman ba ang masustansyang mushroom ng Juliana Crispy Mushroom. Deliciously crisp and guilt-free.
Kumakain ka ba ng mushroom o kabute? Kung hindi pa, panahon na para kumain ka dahil ang mushroom ay maraming magandang benepisyo sa ating katawan. Tara at ating tikman ang Juliana Crispy Mushroom. Deliciously crisp and guilt-free.
Ang Juliana Food Products po ay nag-start ng 2017. 7 years na po kaming nag-ooperate. Ang Juliana Food Products galing po sa pangalan ng bunso kong anak dahil po mahilig siyang kumain ng mushroom nung bata pa siya.
Noong una ay nag-grow lang sila ng mushroom hanggang sa naisip na rin nila na mag-process nito. Kaya mula sa fresh harvest na mushroom, mayroon na rin silang mushroom chips.
Sa mushroom, meron kaming 100 grams. Ang price nun ay 70 pesos sa mga distributor na namin yon. Tapos yung 50 grams, yun yung 3 for 100. Meron din kaming mas malaki, 150 grams. Ang price nun ay 100 pesos.
Nagbebenta rin sila ng bulk o per kilo kung saan ay mas malaki ang madidiscount ng customer na bibili. Ngayon naman ay alamin natin ang paggawa ng Juliana Crispy Mushroom Chips.
Meron kaming 17 flavors: original, salted egg, garlic, spicy, spicy barbecue, cheese, chili cheese, choco, sweet corn, butter cheddar.
Meron din silang sour cream, plain, spicy garlic, salt and vinegar, spicy salted egg, at pizza. Dahil sa sarap at crispiness ng kanilang mushroom ay nakararating na rin ito sa iba't ibang lugar sa bansa. Nakakapag-export na rin sila sa bansang Guam. Ilang pagkilala na rin ang kanilang natanggap.
Inaanyayahan ko po ang mga Bulakenyos na bumili ng aming produkto, Juliana Food Products. Matatagpuan po ang aming store dito sa Purok 1, Malamig, Bustos, Bulacan. Meron din po kaming branch sa Sabang, Baliwag, Bulacan at sa Santa Maria, Mexico, Pampanga. Mabibili po ang aming produkto sa Tatak Bulakenyo Pasalubong Center sa Malolos, Bulacan at sa mga chocolate hubs dito rin sa Bulacan. Ang aming pong Facebook page ay Juliana Crispy Mushroom at ang aming pong contact number ay 0917-9707924.